Pa, mangayo daw sila Elsa og tuayla kay ilang ilang sudanon.
Ginoo ko ni si Ilsa. Ato si Ilsa tubi, hatagi atong tuwalya.
Aray na ako kana na ninyo.
Ikaw, ikaw kaon, ikaw kaon.
Elsa! Elsa!
Unsa man gud man natog nako.
Mata sagod.
Na gabi na gud na to, na pit na gud magabi na kaayo na nay aswang.
Wa pa man.
Sugoon na pud na.
Nasayos pa, sayo pa.
Unsa man gud nay sugo nimo ma?
Ito ba pa kayo palya lang yung ubi ba?
Karon pa man pud ka manugo.
Nya.
Sige na lang gud ma, oy. Bangon na lang ko karon man pud ka manugo kagay na wala gyud.
Nainayon rin akong tingog bi basin natug si Yume. Ayo, Yume, gawas para god. Mura man, wakwak sa gawas, bangonon na ko bi, basig aswang siya na tinuod. Ilsa, unsa day ka dinha, ni gawas lagi ka, gabii naman, na na may aswang karon. Yume, pasudla ko Yume be, kay tudlo kay sa gawas, papasudla ko be. Bagaan ni Ilsa og naog oy, dali ra man kay musulod, wa pa gani ko ni nisugot, musulod dayon bay. Nga naman nga ka dinhi Ilsa, gabii naman.
Mangayo daw si mama magpalya sa inyo ayo me, napa mo'y palya.
Unsaon din na ninyo, Elsa?
Sudanon daw namo yumi sa panihapon kay wa biya mi sudan sa lamisa.
Masudan ba dito ang tuwalya, Elsa? Di man to masudan, kanon to ninyo?
Asa day mong papa yumi kay kami magistorya kay bungol kayo ka.
Si Papa raman day nimo tuyo, anto na ko be, padugay-dugay pa man jud ka. Pa, naay tuyo si Elsa sa imuha pa.
Ingna ko dito si Ilsa nak nga naghugas pa ko di sa itlog kay daghan kayo balahibo. Ingna dito si Ilsa ha. Unya na ko makikistorya siya ha.
Tuon na nako si Elsa pa. Baliko na nako siya. Elsa, naghugas pa daw si Papa siyang itlog kay daghan pagbalhibo.
Perte jud nimong bungula yumi. Patuwa gud nimong papa dire kay kami magistorya.
Samo kay ka, Elsa, balame nimo sumbagon oy. Lambos ti kag langit.
Sige na yumi be, patuwa na mong papa dire kay kami magistorya. Langan na kaayo ko gabi hapit na gabi eh.
Sige Elsa, tuon na nako si Papa. Samo ka kay ka ba? Pa, pantuon daw kang Elsa dito sa bangko pa.
Istorya daw mo kamong duha.
Ingna ko dito si Elsa nak na human na kog limpyo aning itlog ako pa ning bukon. Ato si Elsa bi sa muka ng Elsa oy.
Asa man daw imong papa, Yumi?
Ilsa, pag daw niya limpyo siyang itlog, buwakon sa daw niya kay pagkaunon daw namo.
Pagkabungulan nimo, Yumi, ambil ang palya kay gigutom naming mama. Ganina ra gyud ko sige hiruwat si mong papa ba.
Sige pa, ato na nako si Papa. Sa mukan po ti ay ka. Sige ra ka gayo-ayo sa kuha niya. Sa mukan po kayo kang dako. Pa, mangayo daw sila Ilsa og tuayla kay ilang ilang sudanon.
Sus, Ginoo ko ni si Elsa. Ato si Elsa dito bi, hatagi atong tuwalyan.
Sa muka nimo Ilsa ka oy. Ihatag na ko ni ang tuwalya be para makakaon na mo. Patay sa ako katanan ninyo.
Ikaw kaon, ikaw kaon.